Ito ang mga lifehacks na ngayon ko lang natutunan, buti na lang may best friend ako. Magpasok ng straw sa keyring bago ipasok ang susi, hindi sasakit ang daliri mo habang binubuhat ito. Kapag nagsasalin ng inumin sa baso, madalas tumulo sa gilid. Ilagay lang ang kutsara sa ibabaw habang nagsasalin, hindi na ito matatapon. Para sa matatandang hirap magtuhog ng sinulid sa karayom, ilagay ang sinulid sa maliit na papel, itapat ang matulis na bahagi ng papel sa butas ng karayom at hilahin, pasok agad. Initin ang takip ng bote gamit ang apoy, tusukin ng toothpick, tapyasin ang ibabaw, instant spice shaker. Kapag dikit ang mahalagang papel sa tape, huwag hatakin, stretch ang magkabilang dulo ng tape para hindi masira ang papel. Kapag magkadikit ang dalawang mangkok, huwag puwersahin. Ilubog sa tubig na umaagos, saka paghiwalayin habang nasa ilalim, hindi mababasag. Kapag maliit ang butas ng beads, initin ang dulo ng sinulid at patigasin, gupitin ang sobra at gawin din sa kabila, madaling maipasok kahit maliit ang butas. Gusto mo ng perpektong bilog na poached egg? Ilubog ang kutsara sa kumukulong tubig, pairan ng mantika, saka ilagay ang itlog. Pag tumigas ang puti, ilubog sa tubig, ang ganda ng resulta. Kalawangin ang gunting. Budburan ng asin, lagyan ng suka at baking soda, ibabad, parang bago ulit. Para hindi madaling mabulok ang saging, hugasan muna ang balat, patuyuin. Balutan ng basang paper towel ang mga tangkay, tatagal ng 2 linggo. Gusto mo ng mabilis balatan na kamatis? Tuhugin ang chopstick sa ilalim at iihawin sa apoy, ang balat kusang matatanggal. Gupitin at baluktutin ang straw para gawing bag sealer, praktikal sa bahay. Gamit ang bote, gawan ng strainer na pwedeng isabit sa tabi ng lababo para sa tira-tira sa hugasan, hindi na barado ang lababo. Sa sako o supot ng bigas, gamitin ang magic nut, isang hila, bukas agad. Sa tamang paglalagay ng waterproof ring sa tubo, ipasok ang string sa ring, ilagay sa tubo, saka hilahin ang magkabilang dulo, swak agad. Sa toilet freshener, baking soda dagdag floral water dagdag alcohol dagdag laundry detergent dagdag tubig sa bote, butasan ng takip, ilagay sa tangke, amoy linis sa banyo ng isang buwan. Para sa kettle na may makapal na scale, lagyan ng itlog na balat, orange peel, alcohol at tubig, pakuluan at tanggal lahat ng dumi. Kung may amoy mula sa drain, gamitin ang plastic bag, lagyan ng zip tie sa gitna.
Ipasok sa tubo at itali sa ibabaw, wala nang masangsang. Follow mo ko para sa pang-araw-araw na lifehacks.